Yon! Mga idol. <laughs> Huli mga idol. Oh.
Idol.
Yun oh. Ang laki oh, grabe, matindi.
Pogi ko, idol.
<laughs> Yun oh, napakalaki oh. Grabe mga idol. Diyos ko. Napakalaki. Oh.
Buhay na buhay.
<laughs> Matindi. Kaya naman. Huli mga idol. Ah, sarap. Grabe na to.
Yan.
Sarap. Ba? Grabe ang laki oh. Mga idol. Mama. <laughs> Pinangat sa sampalok mga idol. Ang sarap niya no. Grabe oh. Sariwang sariwa talaga. Press na press.
So yun mga idol, magandang araw sa inyong lahat and welcome back sa Talim Island Pride. For today's video, mamimingwit ulit kami. Kasama ko ngayon si Kuya Mois, si Roy at saka si Unad. Shout out sa inyong tatlo. Dahil yun nga mga idol, nung namingwit kami kahapon, napakadami naming huli. Talaga namang hindi na kami nakabago sa isang pwesto. Kaya for today's video, babalikan namin yung spot na yon kung makakahuli ulit kami. So yun mga idol, tara samahan nyo kami. Let's go!
So mga idol, dito ulit kami sa Birhen Bato. Sarap dito, birhen na birhen. Ah, matindi mukha.
Lagay mo dito yung pain. Baka tumabon.
Mga idol. First cash. Pakabit muna tayo ngayon mga idol. Ali agad. Yun oh. Nakalaki oh. Gumundo. <laughs> Unang huli mga idol para sa inyo. Nyo. Pangalawang huli mga idol. Oh, ah.
Ito, ano? Taga. Yung kahon.
Bumutlog.
Oo.
Hello, idol.
Sabi ko, dugong.
Sarap. Oh, pakalaki. Laki ng pagmamahal ko sa'yo. <laughs> Ito, dongs. Yun, idol. Huli mga idol. Pang apat. Idol, ayun oh. Sabihin nagloloko ako ah. Oh. Pang apat. So yung mga idol, naputol po yung taga ni Kuya Mois.
Taga.
Bago pa lang, maagang uuwi ito.
Kaya ba?
Maaga maglalangoy ito.
Sabi ko na nga ba eh.
Ay, may isang biwas pa dyan eh.
Saan?
Kaya pa yung taga dito, baka gusto mo.
Eh, tilipat mo rito.
50 pesos isa. <laughs> No choice. Bibili mo talaga. Napakalaki oh. Napakalaki! Oh!
Pakawala muna.
Wala mo na.
Pakawala mo muna.
Ano lumaki ulit. Yun! Mga idol!
<laughs> Nad.
<laughs> Huli mga idol! Oh.
Idol.
Yun oh. Ang laki oh.
Ay, idol.
Grabe! Matindi!
Pogi ko, idol.
Uy, laki ano.
<laughs>
Ang tagal kasi ano ko.
Matindi, nakakalamang na. Yo, matindi. Mamaw karabaw. Oh. Ayun na, ito na. Ang laki. Huli mga idol, banday. <laughs> Matindi, banday. Oh. Mga talong pa. Asa maging jumping salad. Tinigil, walang hiya. Yun, mga master. Mga master.
Yun o, laki.
Yun oh, laki master oh. Oh, ba.
Lapad eh.
Nakaw, laki na naman no.
So, kung busy ako pa nalalaman yun. Yun oh, napakalaki oh. Grabe mga idol. Diyos ko. Napakalaki. Oh.
Buhay na buhay.
<laughs> Matindi. Kaya naman. Grabe idol oh. Laki oh. Sariwa-sariwa tinan nyo no. Napakatingkad ng kulay. Green na green. Stainless. Sarap. Aba, inahin no. Sa pinakamalaki yun.
Namatay na to. Oh. Ano ginawa mo kapon?
Wag. Oh.
Oh, hulod.
Pa.
Jumping.
Jumping ayungin. Oh. Tindi oh. Huli na naman oh.
May
Oh. Dali na naman. Matindi oh. Dragon. Yes!
Oh, lunok na naman.
Favorite.
Ang ina, di na ata babatakin.
Ganyan kalapad oh. Matindi oh. Yan yun eh. Yungin. Yun oh. Huli na yun. Huli yan. Sabi na nga ba idol eh. Huli yan eh. Huli yan idol. Huli yan. Huli yan. Ako. Putang laki. Woo!
Dugo na naman ang hayop.
Ay, dugong.
<laughs> Oo. Share. Tara share mga idol. Yee! <laughs> Ganda naman huli natin idol oh. Ay na buhay oh. Ayun si mama oh. Yun. Yung mga anak nyo. Ito yung isa oh. Nag-aagaw 50-50 na. <laughs> Agaw buhay.
Ang dugungan yata rito.
Dugong na naman oh. Napakaswerte sa dugong. Huli mga idol. Ah, sarap. Grabe na to.
Isa yan.
Sarap. Matindi. Gumuguhit mga idol. Ayan oh. Oh, lakas oh. <laughs> Lakas ng dugong. <laughs> Dugong. Oh, yung isa oh. Matindi naman. Jackpot. Dugong release natin to kasi <laughs> hindi ng kwenta. Huli mga idol. Yes. Huli na naman mga idol. Yee! Ay, putang ina. <laughs> Naku po. Wala pa yung baka makawala pa.
Ay, hindi na makakawala yan.
Bilisan mo.
Hindi na makakawala yan.
<laughs>
Huli na yan. Lunok na eh.
Yun oh. Huli oh. Ba! Grabe ang laki oh. Mga idol. Mama! <laughs> Ang pain. Oh, tanga dalawa na ako nun ah. Yun din mga idol, huli din. Yes! It's a yes! <laughs> Ako, matindi no. <laughs> Sabi ko mga idol. Yun ang sinasabi ko mga idol. Yun ang sinasabi ko. Oh. Tali na naman oh. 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 Ah.